Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa baryo ng San Rafael, may isang lumang kubo na matagal nang pinamamahayan nina Lolo Temyong at Lola Alma. Ang kubo ay napapaligiran ng makapal na kakahuyan at halos wala nang gustong magpunta doon dahil sa mga kwentong bumabalot sa lugar. Maraming sabi-sabi na ang mag-asawa ay hindi ordinaryo. May mga naniniwalang sila'y aswang, ngunit walang makakapagpatunay. Sa kabila ng mga bulong-bulungan, masayahin ang mag-asawa. Tuwing may mga batang naliligaw sa kakahuyan at naghahanap ng matutuluyan, palagi silang may mainit na pagkain para sa mga bisita at kwento tungkol sa kanilang kabataan. Ngunit may kakaiba sa kanila. Sa tuwing may buwan, palagi nakasara ang kanilang bintana at hindi nila pinapalabas ang sinuman mula sa kubo. Isang araw, nagpasya ang apat na magkakaibigan, sina Ray, Alona, Tessa at June, na mag-hiking sa kakahuyan malapit sa kubo ng mag-asawa. Ang apat ay kilalang mahilig sa adventure, kaya hindi sila natakot sa mga kwento tungkol sa aswang. Habang nasa kalagitnaan sila ng daan, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Tumakbo sila sa kakahuyan, naghahanap ng masisilungan. Hanggang sa makita nila ang kubo nina Lolo Temyong at Lola Alma. Pasensya na po, baka pwedeng makisilong sandali, sabi ni Ray habang kumakatok sa pintuan. Bumukas ang pinto at sumilip si Lola Alma. Nakangiti, ngunit may kakaibang tingin sa kanyang mga mata. Pasok kayo mga iho't iha. Huwag kayong mag-alala, ligtas kayo rito, sagot ni Lola Alma habang binubuksan ang pintuan.
Sa loob ng kubo, sinalubong sila ni Lolo Temyong. Dala ang isang malaking kaldero ng mainit na sabaw. Buti na lang at napadaan kayo. Laging madilim ang kakahuyang ito kapag umuulan, sabi niya. Napansin ng magkakaibigan na napakaayos ng loob ng kubo. Ngunit may kakaibang amoy na parang pinaghalong insenso at bulok na kahoy. Habang kumakain sila, napansin ni Alona ang maraming larawan sa dingding. Lolo, Lola, kayo po ba ito noong kabataan niyo? Tanong niya. Tinuturo ang lumang litrato ng mag-asawa kasama ang grupo ng mga tao. Oo, sagot ni Lolo Temyong. Ngunit may ngiti sa kanyang labi na tila may tinatago. Matagal na yan. Kasama namin ang aming pamilya. Habang nagpapahinga sila sa kubo, napansin ni Tessa ang isang malaking banga sa isang sulok ng bahay. Lumapit siya rito at tinangkang silipin ang loob. Ngunit biglang sumigaw si Lola Alma. Huwag mong galawin yan, iha. Mahalagang bagay yan para sa amin, sabi ni Lola Alma, nanginginig ang boses. Nagulat si Tessa at agad na umatras. Pasensya na po, hindi ko sinasadya, sabi niya. Ngunit mula noon, naging tensyonado ang hangin sa loob ng kubo. Nang matapos ang ulan, naghanda na sanang umalis ang magkakaibigan. Ngunit pinigilan sila ng mag-asawa. Hindi ligtas ang kakahuyan sa gabi, sabi ni Lolo Temyong. Mas mabuting dito na kayo magpalipas ng gabi. Bagamat nag-aalangan, napilitan ng apat na pumayag. Ngunit habang lumalalim ang gabi, napansin nila ang kakaibang ingay mula sa labas ng kubo. Parang mga yapak na may kasamang mababang ungol. Hayaan niyo lang, sabi ni Lola Alma. Mga hayop lang yan, huwag kayong lalabas. Ngunit hindi nakatiis si June. Binuksan niya ang bintana at sinilip ang labas.
Sa kanyang pagkagulat, nakita niya ang isang nilalang na may pulang mata at matatalas na kuko, nakatitig sa kanya mula sa kakahuyan. Biglang isinara ni Lolo Temyong ang bintana. Hindi ba't sinabi kong huwag kayong lalabas? Sigaw niya na galit na galit. Napansin ng apat na unti-unting nagbabago ang anyo ng mag-asawa. Ang balat ni Lolo Temyong ay tila nagiging maitim. At ang ngiti ni Lola Alma ay nagpakita ng matatalim na ngipin. Hindi kayo dapat nakarating dito, sabi ni Lola Alma. Ang boses niya ay biglang naging mababa at malamig. Hindi niyo dapat nalaman ang aming lihim. Nanginginig sa takot ang apat habang dahan-dahang lumalapit ang mag-asawa. Aswang kayo, sigaw ni Ray. Pilit na hinahawakan ang kanyang mga kaibigan upang tumakbo palabas. Ngunit bago pa man sila makatakbo, biglang bumukas ang pinto ng kubo. Pumasok ang nilalang na nakita ni Jun sa labas. Ngunit sa halip na umatake sa kanila, umatake ito kina Lolo Temyong at Lola Alma. Huwag niyo silang pakialaman, sigaw ng nilalang. Napagtanto ng apat na ang nilalang ay hindi kalaban. Hindi sila aswang, sabi ng nilalang, habang tinitignan ang mga kaibigan. Ako ang aswang at sila ang mga mangkukulam na nagpapakain sa akin upang manatili silang buhay. Ikwinento ng nilalang na si Lolo Temyong at Lola Alma ay ang mga mangkukulam na gumagamit ng mahika upang manatiling buhay sa loob ng mahigit isang siglo. Ginagamit nila ang mga bisitang naliligaw sa kakahuyan bilang alay sa aswang na kanilang alaga. Ngunit ngayon, tumalikod na ang mga alaga nila sa kanila. Habang nag-aaway ang mag-asawa at ang aswang, nakahanap ng pagkakataon ang apat na makatakas. Tumakbo sila sa kakahuyan at hindi na lumingon pa. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang kubo na nasunog ng tuluyan. Wala nang natira kina Lolo Temyong at Lola Alma at wala ring bakas ng aswang.
Simula noon, hindi na nagkalakas ng loob na pumasok sa kakahuyan. Ngunit sa tuwing sasapit ang gabi, naririnig pa rin ng mga tao ang mababang ungol at yabag na parang nagmumula sa gubat. Ang mga bisita ng San Rafael ay palaging pinapaalalahanan. Huwag kayong pumasok sa kakahuyan kapag papalubog na ang araw. Lalo na sa kubo nila Lolo Temyong at Lola Alma. Hindi nyo alam kung ano ang maaaring naghihintay doon. Hindi lahat ng inaakalang mabait ay totoo. Ang lihim ay palagi nagtatago sa anyo ng pagiging ordinaryo. At minsan, ang tinutulungan mo ay maaaring siya rin ang magdadala ng kapahamakan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.